Uy, oh, grabe. Tignan nyo yung mapa. Marami mm. yan. Siyempre, sa ilalim. Ewa. Baril ni Pius. Hi. Baril ni Pius ang nasa. Hi. Album. เอาไว้ทุกคนนะตักตีล่ะไม่พักกันไม่พักกันนะเล่นเล่นสุดท้ายป๊อปป๊อป Magkakawaan nito buhay nyo. Kill, Meron dito pa. Sa ano? Ba? Day! Flash. Meron dyan sa hagdanan niya. Oh! Pag niya. Ang ko snipe! nag ako. sa akin! Sorry, I'm late. That was the last one in the squad. Wow. Wala akong bat. Kumusok ka na lang. Yun. Oops. Right. May tao diyan sa harapan niyo ha? naka-longbo. Yeah. Tambayan. Ako ang magre-race! Ako ang magre-race! <laughs> <laughs> sa mission impossible ba? Ako ang magre-race! Ay, na-race na! na. Ligon mo! Ligon mo, Ken! Uy, mm. last siya. J with a PK. Nga ako, hindi humihinto. Alis ka dito! <laughs> o, oh, ready guys. Ready, ready, ready. Ayan na. Ayan na, may mirage. Ay, na, naglalaban pa sila. Ay! Nakita ko! Ano yan? Malayo! Malayo! Ibang squad yan! Putang ina mo! <laughs> Binatuhan! Marami na sa'yo! Putang ina naman yan! <laughs> Purple! <laughs>